Happy All Saints Day everyone, mga ka-S S, ka-super, ka-negosyo. Welcome November, November one, twenty twenty-four. Time check is five twelve P M. So, medyo madilim na dito sa loob ng tindahan ko kaya nakabukas na yung aking ilaw. Pero maliwanag pa naman sa labas. So, tapos na tayo sa ating mga gawain. Maaga tayong natapos. Kaya thank you Lord. Kaya naman habang nagbabantay tayo at naghihintay ng mga tumer, kumakain tayo ng pipino. Ayan, pipino, binabad ko ito kaninang tanghali sa suka na may pamintang durog at saka bawang, tapos konting asin. Tapos meron tayo dito mga prutas. Namili ako kanina ng prutas. Ayan. Kaya lang pagkabili ko, nailagay ko siya sa freezer, freezer, sabi ko para mabilis lumamig, para kainin ko na agad. Kaya lang nalimutan ko nga, ngayon ko lang siya naisip na ay naalala dahil sa kabisihan. Kaya yan, medyo nagyelo-yelo siya. Tapos yung iba nandoon pa sa kusina. Sabi ko, kaya ako kumakain ito at kaya ako namili rin ng mga prutas. Sabi ko ganun, ibabawi ako sa kain. Kasi nga nung simula nung Friday, eh, nagkaroon tayo ng diarrhea. So, kakagaling lang natin nung November thirty. So, ilang araw din ako nagkaroon ng diarrhea, as in talagang tubig, talagang akin dinudumi. Pasintabi sa mga kumakain dyan. Sabi ko sa sarili ko, habang ako mag-, may diarrhea nga, sabi ko, pagkagaling ko, humanda ka talaga. Kasi napansin ko talaga, first time ko napansin sa mga hita ko na pumayat. Kaya sabi ko, haba, hala, sabi ko, ang laki ng pinayat ko na. So, ang hirap talaga, no? Ang hirap kalaban talaga pag nagkakas-, nagkakasakit, lalo na kapag diarrhea, ang lakas makapayat. Kasi that time na meron tayong diarrhea talaga naman, ah, pakiramdam ko yung busog na busog ako kahit na hindi naman ako kumakain maghapon. Sa maghapon yung kain ko isang beses lang, pero ramdam na ramdam ko talagang busog na busog ako. Kahit na mayat maya naman ako dumi ng dumi. <laughs> Kahit natutulog minsan mararamdaman mo talaga na dudumi ka, kaya nauudlot ang pagtulog mo lalo sa hating gabi. Parang pakiramdam ko nagmula yung aking pagkakaroon ng diarrhea nung, ah, dahil Huwebes nagka, di ba may bagyo, so hindi nakapalengke ang mga tao, so kinabukasan Friday, ayun, namalengke ako, napaibig naman ako doon sa ki-, nakita kong tahong sa palengke at saka yung isda. Hindi ko naisip na may bagyo nga pala, kakataas lang pala ng bagyo, dapat hindi muna ako bumili. Kaya yun te, nadali ako.
Paborito ko pa naman kasi yung tahong. So ngayon madadala na ako. <laughs> So sa aking mga ka-S S dyan, kumusta po ang bentahan natin ngayong November one, araw ng mga patay? Expect natin mabentang mabenta tayo dahil nga karamihan walang pasok ang mga empleyado, lalo ma-, yung mga kapitbahay natin. Ako naman dito sa aking tindahan ay sakto pa rin naman, parang normal day lang din. Kahit papano, meron pa rin naman tayong benta. May mga nag-inom na kanina, ma-, medyo maaga pa, mga nag-inuman na yung mga tao. So ngayon tigil na. Kaya hindi lang natin alam, baka mamayang gabi meron ulit mga magiinom. So sana meron, para naman, 'di ba, masaya tayong mga kasuper kapag may mga nagiinuman kasi lalo tayong bumibenta sa ating tindahan. Mabenta ang alak, sigarilyo, yung mga chichirya, yung mga pampulutan, 'di ba? Napakamabenta. Candy, ayan. <laughs> Kaya aminin man natin o hindi mga kasuper kasari, talaga naman naghihintay pa tayo palagi ng may mga magiinuman na kapitbahay para tayo'y makabenta ng malaki. <laughs> So kagabi, konti lang naman yung mga batang nakipag tricks or treats dito sa aking tindahan. Kaya konti lang yung nabawas sa aking mga candies para na, para nga sa kanila na hinanda natin. So hindi ko lang alam kung baka mamaya meron pang makikipag tricks or treats dito sa ating tindahan ng mga bata. Kaya meron pa naman tayong pamimigay. Kasi nung nakarang taon, syempre hindi naman talaga ako, hindi ko naman nakaugalian talaga mag-prepare para sa mga ganyang, ah, occasion. So, yung mga ibang bata, binigay ko na lang yung mga ibang paninda kong candy sa, <laughs> para kahit papaano eh, ma-, sumaya naman sila. Sa totoo lang talaga naman, kanina pagkakain ko ng tanghalian, eh, talagang antok na antok na ako, kaya lang napipigilan. Kasi sabi ko, gagawin ko na yung mga dapat kong gawin para maaga akong nakarest, kagaya ngayon, para nakaupo-upo na lang ako. Kasi kapag natutulog naman akong tanghali, konting pikit, pabili. Maya't maya naman may mga bumibili kung kailan na ikay natutulog, parang nananadya talaga yung mga customer. Pero kapag wala, wala ka naman, hindi ka naman natutulog at naghihintay ka lang ng mga bumibili, wala naman bumibili. Kaya yun, ang ending, hindi na lang ako natulog kasi nagsisimula pa lang sana akong humiga kanina, pabili agad. <laughs> Kaya sabi ko, ah, tapusin ko na lang yung mga dapat kong gawin para medyo maaga ako nakarest ngayon. Uh, mamaya sabi ko, ayun, kaya nagtuloy-tuloy na lang ako ng mga ginawa ko. Hindi na nga ako natulog, napigilan na yung antok natin. <laughs> Buhay tindera. Solong-solo ko talaga kasi ang ating buhay. Wala tayong katuwang, wala tayong tindera, wala tayong kasama sa buhay.
Ang pupugi. O, ba't ikaw wala? Ay, naku.
Wala, di ako nakakapag ano eh. Sige, okay na yan.
Pogi, oh. <laughs> Ito, candy.
Marunong ito mag-makeup, tikat.
Mm. Chan.
O, dito lagay, Ken Ken.
Ay, Ken pala.
Uy, meron pa.
Chan. Chan ako ng chan.
Tig ano tayo, tigta tatlo tayo.
Chan ako sa'yo, eh.
O, sa'yo muna, sunod yun sa akin.
Oh.
Tikat, puro ayun na lang yung sa akin, wala nang ganito.
Oh, ayan.
Papalit ako.
Walang namimili para pantay-pantay.
O, sige. Let's go na.
Diba? Unfair sa iba.
Trick or treat, happy halloween.
Oh, ang dami nakikipag-tricks or tricks. Oh, ayan, oh, nabidyohan kayo, oh. Oh. Daming bata. <laughs> Oh, lagay nyo na dyan. Okay na?
Oh, thank you po.
Sige. So, ayan, six ten p m Nagsimula na yung mga bata na mag-tricks or treat. Ayan. So, buti na lang marami pa tayong reserba ng mga Zestar candies. Yung mga in-order natin kay TikTok na mga hindi na halos nabibenta. Kaya marami tayong reserba. Kahit na marami pang mga bata magpuntahan dito, marami pa tayong pamimigay. O, diba? Napakasarap din sa pakiramdam na meron tayong mga bata na, may, na mapasaya natin. Kasi mga bata naman, kahit bigyan mo lang ng mga candies yan, ng kahit isang piraso, napakasaya na ng mga yan. Parang tayo lang noon, di ba? <laughs> Lagayan mo.
Ayun, tika to, hawak ni K B.
Ba't wala kang makeup? Pag walang makeup, wala. <laughs>
Wait lang, tikat, may make-upan pa namin yan, tikat.
Ay!
Uy, may makeup ako.
<laughs> Okay lang yan. Na nasa nalagayan mo?
Andito, tikat. Tikat.
Oh, sige. Per lahat yan, ha, per.
Tikat, baka naman pipino lang.
Oh.
Tikat ako na.
Oh.
Stick ko. Dyan, tanga.
Oh, bye-bye na.
Tikat, baka naman pipino lang. Tikat, stick o lang. Stick o.
Hindi. seven oh two p m na tayo nakapagtirik ng kandila para sa aking ama. At sa mga oras din na ito ay hindi ko talaga maiwasan na sobra akong mapaluha dahil sobrang namiss ko ang aking ama. Nalulungkot ako dahil hindi ko na siya makikita muli at mahawakan.